Hello sa mga kaibigan, mga idolo, mga boss, meron tayong Rusi Macho. Rusi Macho 125. Tumatagas yung kanyang clutch arm. So paano natin magagawa to? So tanggalin muna natin yung langis. So tinanggal natin yung langis. And then buksan natin tong kanyang clutch cover. Mayroon tong oil seal doon sa loob. Yun ang papalitan natin. Tara, let's go. Buksan natin. Okay naman mga idol, natanggalan natin yung crankcase. So ito na siya. Tanggalin lang natin yung spring. Tapos bunutin natin tong axle na to. O-ring lang pala ito. Okay mga idol, tatanggalin nyo tong spring na to. So mayroon tong sabat. Ayan, hugutin nyo lang para matanggal nyo yung spring. At saka hugutin nyo to. Ayan. Mayroon siyang o-ring. So ito lang yung papalitan natin. Okay mga idol, ito yung papalitan natin, yung o-ring na to. So maghanap tayo ng o-ring na kakasya dito. Okay guys, meron tayong o-ring. Ito yung bago, tapos ito yung luma. So pareho lang sila. So ito yung kakabit natin. So bago natin kabit yung o-ring, lagyan natin dito ng Teflon.
Okay mga idolo, nilagyan natin ng Teflon yung ilalim. So ito yung kanyang ibabaw. Inibabaw natin yung o-ring para makapal siya. So pag pinasok natin dito sa crankcase, fit na fit. So wala siyang lalabasan ng langis. Tapos yan mga idolo, lagay natin yung sabat para hindi makawala yung spring.
Okay mga idolo, ganun lang kadaling solusyonan yung pagtatagas ng ating clutch arm. So ayun mga idolo, maraming salamat sa inyong panonood sa ating video. Sana mga idolo ay mag-subscribe na kayo sa ating channel, then hit nyo rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga tutorial at video natin na pinaggagawa. Alright, thank you mga kaibigan.